Mga mahal naming senior citizens at lateral pensioners, ito na ang balita na talaga namang hindi niyo dapat palampasin. May inilabas na bagong circular. Ang Social Security uh, system na siguradong makakaapekto sa libo-libong miyembro at pensyonado sa buong bansa. Tama ang narinig ninyo, may malaking pagbabago na ipatutupad na agad-agad. At kung kayo ay umaasa buwan-buwan sa inyong pensyon o may inaasikaso pang benepisyo mula sa R S, mahalaga na alam ninyo ang bagong patakaran na ito. Alam naming maraming senior citizens ang nag-aalala tuwing may pagbabago sa sistema. Kaya naman sa video na ito, tatalakayin natin ng malinaw at simple kung ano ang nilalaman ng bagong circular, sino ang maaapektuhan, at ano ang kailangang gawin upang hindi maputol o maantala ang inyong natatanggap na pensyon. Tatalakayin din natin kung may dagdag benepisyo ba itong kasama o may kailangang i-update sa inyong records or para hindi magkaaberya. Hindi lang ito basta simpleng paalala. Ito ay napakahalagang impormasyon na dapat malaman agad ng bawat LADA member at pensioner. Kasi po kapag hindi natin ito naasikaso agad, baka tayo mismo ang mawalan ng benepisyo o mahirapang mag-claim sa susunod na buwan. Kaya't huwag na nating ipagwalang bahala ang circular na ito dahil para sa inyo ito. Para sa inyong seguridad at kapayapaan ng isip. Kaya mga lolo, lola, tatay at nanay, manood kayo hanggang dulo ng video para sa buong detalye ng bagong circular. At habang kayo'y nanonood, huwag kalimutang i-like ang video na ito bilang suporta sa ating mga kapwa senior citizens. Mag-subscribe na rin sa ating channel para lagi kayong updated sa mga ganitong importanteng balita at mag-comment sa ibaba kung kayo ay may tanong o karanasan tungkol sa inyong lalagaw pensyon. Sama-sama nating alamin ang totoo at tamang impormasyon dahil deserve ninyong malaman ang bawat benepisyong para sa inyo. Sige po, narito na ang mahigit duwabwatang salitang katawan ng inyong YouTube video script. Lahat ay isinulat sa conversational at paragraph form para sa ating mga A L, pensioners at senior citizens. Simulan na po natin, mga mahal naming lolo at lola. Gaya nga ng nabanggit natin kanina, napakahalaga ng bagong circular na inilabas ng N A I A. Hindi ito basta-basta update lang. Hindi rin ito karaniwang paalala lang na pwede nating baliwalain. Ito ay isang malaking pagbabago na kailangang pagtuunan ng pansin ng bawat pensioner at miyembro. Kaya kung ikaw ay kasalukuyang tumatanggap ng pensyon o may inaasikaso pa lang na benepisyo, abay makinig kang mabuti at unawain natin ito ng sabay-sabay. Alam niyo po, sa tagal ng panahon, napakarami ng pagbabago sa mga patakaran ng N A I A. Mula pa noong una, ang layunin nito ay mapabuti ang kalagayan ng bawat manggagawang Pilipino.
Lalo na yung mga umaabot na sa retirement age. Pero habang tumatagal, syempre may mga kinokonsidera rin silang mga bagong sistema, teknolohiya at sitwasyon ng bansa. Kaya hindi na natin ikinagugulat kung bakit may mga panibagong circular na lumalabas taon-taon. Pero ngayong two at twenty-five, ang circular na ito ay talagang may bigat at posibleng makaapekto sa mga benepisyaryo kung hindi agad nauunawaan. Ang una nating dapat linawin, ano nga ba ang laman ng circular na ito? Ayon sa mga dokumento mula mismo sa R S, binigyang diin nila ang ilang bagong proseso sa pag-validate ng records ng mga pensioner. Ibig sabihin, kailangan nating masiguro na updated ang lahat ng impormasyon mula sa pangalan, address, civil status hanggang sa mga contact details. Kasi ayon sa circular, kung may discrepancy or outdated na impormasyon sa system, maaaring maantala o mapigil ang inyong pensyon. Kaya kung sa tingin nyo ay hindi pa kayo nakapag-update ng record nitong mga nakaraang taon, aba, panahon na para ayusin ito. Isa pa sa mga binigyang pansin ng circular ay ang mahigpit na pagpapatupad ng annual Confirmation of Pensioners o tinatawag ding A C O. Dati may kaunting kaluwagan pa sa deadline o sa paraan ng pag-complain nito lalo na noong panahon ng pandemya. Pero ngayon dahil normal na ang operasyon ng mga tanggapan, ibinabalik na nila ang mahigpit na pagsunod sa petsa ng A C O P. Kung hindi makapagsumite ng A C O P sa tamang oras, automatikong isususpende ang pensyon. Ang tanong ngayon, kailan ang deadline at papaano ito isasagawa? Ayon sa circular, may nakatakdang buwan ang bawat pensioner kung kailan sila dapat magsumite ng A C O P at ito ay base sa kanilang birth month. Halimbawa, kung kayo ay ipinanganak ng Pebrero, kailangang bago matapos ang Pebrero ay nakapagpasa na kayo ng confirmation. At ang mas maganda pa rito, may online options na ngayon para sa mga hindi makapunta sa tanggapan ng N I A. Maaari nang gamitin ang Herrero Portal para sa A C O P submission. Pero syempre kailangan nating matutunan kung paano ito gawin at yan din po ang tatalakayin natin mamaya. Step by step. Ngayon, baka sinasabi ng ilan sa inyo eh, matagal ko na namang ginagawa ang A C O P na yan. Bakit kailangan pang ulit-ulitin? Ang sagot po riyan ay simpleng seguridad. Gusto ng isa na siguruhin na buhay at aktibong tumatanggap ng pensyon ang bawat beneficiary. Ito ay paraan para hindi masayang ang pondo at para maiwasan ang mga hindi lehitimong claims. Kaya kung tutuusin, para rin ito sa kabutihan natin at ng buong sistema. Pero hindi lang po yan ang nilalaman ng circular. Isa pa sa mga pagbabagong inilatag ay may kinalaman sa paglipat ng payout channels. Dati karamihan sa mga pensioner ay natatanggap ang kanilang pensyon sa pamamagitan ng tseke o lumang savings account. Pero ngayon, tinutulak na nang nalumipat ang lahat ng pensioners sa mga partner bank accounts na nakalink sa Unified Multipurpose, U M I D, or sa disbursement module ng I S A I A. Ang dahilan para raw mas mabilis, mas secure at mas kontrolado ang daloy ng pensyon. Kaya kung ang pensyon nyo ay hindi pa pumapasok sa isang disbursement accredited account, tulad ng Land Bank, V O E wallets na may kaukulang authorization, abay kailangan nyo nang magpa-update. Kasi kung hindi, maaring hindi na ipasok ang pensyon sa dating account at ibalik ito sa R E F E A hanggang maayos ang detalye. At habang hindi ito naayos, walang pensyon na papasok. Kaya ayusin natin agad yan, mga lolo at lola. Ngayong alam na natin ang laman ng circular, pag-usapan naman natin kung paanong maiiwasan ang mga pagkakamali o problema. Isa sa pinakamahalaga ay ang tamang pag-update ng inyong impormasyon. Maraming pensioner ang hindi na-update ang kanilang address, kaya kapag may sulat o abiso mula sa reatanggap, may ilan ding mali ang contact number o email address, kaya hindi rin makontak ng ahensya kapag may kailangang dokumento o abiso. Kaya payo po namin, kung may oras kayo, pumunta na agad sa pinakamalapit na Reral branch o gamitin ang inyong L A account para i-update ang inyong profile. Kung kayo po ay may anak, apo o pamangkin na marunong sa internet, pakisuyo na lang po na tulungan kayo sa pag-login. Hindi po ito mahirap gawin kapag may tamang gabay. Isa pa sa mga madalas na katanungan ngayon ay apektado ba ang halaga ng aming natatanggap na pensyon? Ang sagot po ay hindi agad. Sa kasalukuyan, hindi naman binanggit sa circular na babawasan o tataasan ang pensyon dahil dito. Ngunit ang hindi pagsunod sa mga itinakdang panuntunan ay maaaring magresulta sa pagkaantala ng pensyon o pansamantalang suspensyon. Kaya huwag po tayong kampante kung hindi pa natin nasisigurong updated ang lahat ng records natin. Ngayon, alam nating marami sa inyo ang hindi sanay sa mga online transactions. Yung iba hindi marunong mag-login, mag-upload ng documents o mag-navigate sa website. Kaya huwag po kayong mahihiyang-iyang humingi ng tulong sa inyong pamilya. Ang importante ay hindi tayo mapag-iwanan. Dahil ngayong taon, mas lalo pang pinaigting ng S A ang paggamit ng teknolohiya para sa mas mabilis na serbisyo. At kung hindi tayo sasabay, tayo rin ang mahuhuli sa mga benepisyong para dapat sa atin. Isa pang bahagi ng circular na binigyang pansin ay ang pagpo-post ng official notices sa pamamagitan ng A H A, Arrow Portal at registered email. Ibig sabihin, hindi na laging sa sulat o text message dadaan ang mga paalala. Kailangan nating maging aktibo sa pagbubukas ng ating account para makita kung may abiso, request or notification. Ang kung dati ay sanay tayong maghintay ng mail, ngayon ay kailangan na rin nating matutong gumamit ng digital tools. At huwag kayong mag-alala, may mga step-by-step tutorial, videos at instructions ang na pwedeng panoorin sa YouTube o Facebook.
Kaya't kahit pasimpleng cellphone lang ang gamit nyo, makakahanap pa rin kayo ng paraan. Dagdag pa rito, may binanggit rin ang circular tungkol sa mga misrepresentations o mali-maling deklarasyon. Kung sakaling may matuklasang hindi tamang impormasyon sa inyong records, halimbawa ay maling dependencies, maling civil status o duplicated na pension claims, maaari po kayong mapatawan ng suspension at administrative case. Kaya sa lahat ng ating mga pensioners, tapat at wasto pong impormasyon ang dapat nating panatilihin. Kasi sa huli, tayo rin ang makikinabang kapag maayos ang ating record. At heto pa ang magandang balita, mga kaibigan. Sinabi rin sa circular na magkakaroon ng mas mabilis na processing time ang mga compliant na pensioners. Ibig sabihin, kung updated ang inyong impormasyon at maayos ang inyong A C O P at payout channel, hindi lang kayo maiiwasan ng suspension. Mas magiging tuloy-tuloy pa ang pagpasok ng inyong pension buwan-buwan. Kaya't habang maaga pa, ayusin na natin ito. Habang tayo'y nagpapatuloy, gusto ko rin pong ipaalala na ang layunin ng video na ito ay hindi para takutin kayo kundi para tulungan kayong maunawaan ang kabuuan ng bagong patakaran. Dahil dito sa ating channel, ang misyon natin ay siguraduhin na ang bawat senior citizen ay may tamang impormasyon, maayos na gabay at maipaglaban ang karapat-dapat nilang benepisyo. Hindi biro ang epekto ng pagkadilay ng pensyon sa isang senior citizen. Alam naming maraming lolo't lola ang umaasa lamang sa buwan ng pensyon na ito para sa gamot, pagkain at pangaraw-araw na gastusin. Kaya bilang inyong kaagapay, responsibilidad namin na ibahagi ang bawat detalye ng mga pagbabago upang maiwasan natin ang anumang aberya. Sa pagtatapos ng segment na ito, gusto naming hikayatin kayong huwag palampasin ang pagkakataong ito para i-review ang inyong Lala records. Tiyakin kung updated ang lahat ng inyong impormasyon at kung hindi pa, magsimula na kayong magtanong, magtungo sa opisina ng o mag-login sa E A. Tandaan, ang maagap na aksyon ay ang susi para sa tuloy-tuloy at walang abalang pagtanggap ng benepisyo. At kung sa tingin nyo ay nakatulong ang video na ito, inaanyayahan namin kayong i-share ito sa inyong mga kaibigan, kapitbahay at kapwa pensioners. Ipaabot natin ang impormasyong ito sa mas marami pang senior citizens. Dahil sa panahon na ayon, ang tamang impormasyon ay kayamanang hindi pwedeng ipagkait sa ating mga minamahal na lolo at lola.